Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Mayo 22, 2025. Ngayong araw ay nagdadala ng isang natatanging uri ng enerhiya, isang lakas na hindi basta-basta nararamdaman, ngunit tiyak na malalim ang epekto sa iyong pagkatao. Sa ilalim ng impluwensyang dulot ng iyong matatag at apoy na likas na pagkatao, makikita mo ang sarili mong tila mas maliwanag kaysa karaniwan, na para bang ang iyong presensya ay isang ilaw na hindi matitinag sa gitna ng kadiliman. Ang iyong natural na karisma ay lalo pang umiigting ngayon. Tila ba ang mga tao ay natural na naakit sa iyo, hindi lamang dahil sa iyong pisikal na tindig kundi dahil sa iyong aurang nagbibigay ginhawa, tiwala, at pag-asa. Ito ang panahon upang buong tapang mong yakapin ang iyong kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Ang liwanag na taglay mo ay hindi kailanman palamuti lamang sa iyong pagkatao, ito ay bahagi ng iyong layunin sa mundong ito. Kaya't sa araw na ito, gamitin mo ang sandaling ito upang ipahayag ang tunay mong sarili, ang mapagmahal, matapang, at malikhaing Leo na handang sumikat hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi upang itanghal ang liwanag na magbibigay lakas sa iba. Sa paglalakad mo ngayong araw, bawat ngiti, bawat salita, at bawat tingin mo ay may kapangyarihang makapagpabago ng enerhiya sa paligid. Minsan, hindi mo na kailangang magsalita ng marami, sapat na ang iyong presensya upang palakasin ang loob ng isang taong pagod na sa laban ng buhay. Ngunit sa kabila ng liwanag na iyan, may mga sandaling maaaring maramdaman mong may bigat sa iyong damdamin, mga alalahanin na mahirap ipaliwanag, o pakiramdam ng pagkukulang o guilt na tila bigla na lang sumusulpot. Ang ganitong emosyon ay hindi kaaway kundi tagapagdala ng mensahe mula sa iyong kalooban. Kapag nakaramdam ka ng guilt, itanong mo sa sarili kung ito ba ay dahil sa tunay mong pagkakamali o dahil sa matagal mo nang kinikimkim na presyon mula sa ibang tao. Ang malinaw na pag-unawa sa mga damdaming ito ang magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang linisin ang iyong isipan at panloob na mundo. Sa iyong pagbubulay-bulay, mapapansin mong ang mga damdaming ito ay parang mga ulap na dumaraan lamang. Hindi mo kailangang ikulong ang sarili mo sa pagkakasala. Sa halip, patawarin mo ang iyong sarili, at kung kinakailangan, humingi ng kapatawaran sa iba, hindi dahil sa kahinaan kundi dahil sa iyong lakas na kilalanin ang sariling limitasyon. Ang pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng pagkakasala ay siyang magbubukas ng mas malawak na espasyo para sa bagong pag-asa at pagkakataon. Ang kalinisan ng iyong puso at isipan ay parang hardin na muling nadiligan, handang tumanggap ng bagong binhi ng pangarap. Ang tema ng pagtitiyaga ay tumitibay ngayon.
Sa dami ng mga pagsubok na maaaring harapin mo, sa trabaho man, sa tahanan, o sa iyong sariling emosyon, ang araw na ito ay nagsusumamo na huwag kang bumitiw. Ang tunay na kagandahan ng pagtitiyaga ay hindi lamang nakikita sa dulo ng tagumpay kundi sa bawat sandaling pinipili mong bumangon, lumaban, at huminga sa gitna ng pagod. Maaaring makaramdam ka ng enerhiya ng proteksyon, isang hindi maipaliwanag na lakas na parang yumayakap sa iyo, ginagabayan ka, at pinapaalalahanan kang hindi ka nag-iisa. Ito ang lakas ng iyong paninindigan, na tumitibay lalo tuwing nilalabanan mo ang takot, duda, at pangamba. Ang mga layunin mo sa buhay, mga pangarap na matagal mo nang itinatangi, ay tila lalong humuhulagpos mula sa ulap ng duda. Ngayon, maaari mong maramdaman na handa ka nang itaguyod ang mga ito ng may mas matibay na loob at tiwala. Kahit pa ang ibang tao ay abala rin sa sarili nilang hangarin, ang iyong malinaw na direksyon ay mananatiling gabay mo. Huwag mong ikumpara ang iyong paglalakbay sa iba. Ang landas mo ay sadyang kakaiba, at iyon ang nagpapakilala sa tunay mong galing. Sa araw na ito, bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang magnilay, ano nga ba talaga ang mahalaga sa iyo? Ano ang mga bagay na nagpapasigla sa puso mo, at ano naman ang mga bumibigat at kumakain sa iyong enerhiya? Maging tapat sa iyong sarili sa pagsagot sa mga ito. Sa pamamagitan ng malalim na pagninilay, makikita mong may mga bagay kang matagal nang kinikimkim na maaari mo nang bitawan. Ang pagbitaw sa mga pasaning hindi na makabuluhan ay hindi kawalan kundi isang anyo ng paglaya. Sa tuwing pinapalaya mo ang sarili mo sa mga bagay na hindi mo na kailangang dalhin, binibigyan mo ng puwang ang sarili mong kaliwanagan at pag-angat. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay ginto, isang kulay na sumisimbolo ng tagumpay, karangalan, at kaliwanagan. Isuot mo ito o ipasok man lang sa iyong espasyo, dahil magdadala ito ng enerhiya ng katatagan at pag-angat sa iyo. Ang mga maswerteng numero ay 5, 7, at 11. Ang limang ito ay sumasagisag sa pagbabago at kalayaan, ang 7 ay espiritual na paglalim at koneksyon sa sarili, habang ang 11 ay isang paalala ng panibagong simula at koneksyon sa mas mataas na layunin. Isama mo ang mga numerong ito sa iyong araw bilang paalala na ikaw ay sinuswertehan ng universo sa kabila ng mga pagsubok. Ang iyong maswerteng gawain ay ang pagbabahagi ng isang malalim mong pangarap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Hindi ito simpleng pag-uusap, ito ay isang pagpapalalim ng koneksyon, isang pagbubukas ng puso na magbibigay linaw hindi lamang sa iyo, kundi maging sa taong pinili mong pagbuksan. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ka ng lakas mula sa suporta ng iba, habang binibigyan mo rin sila ng lakas na magsalita ng sarili nilang mga pangarap. Bilang pangwakas, tandaan mo na ang araw na ito ay hindi lamang basta isa sa maraming araw na dumaraan sa iyong buhay. Ito ay isang espesyal na pagkakataon, isang paanyaya mula sa universo na yakapin mo ang kabuuan ng iyong pagkatao. Ang iyong liwanag ay hindi kailanman dapat itago. Ito ay likas sa iyo. Huwag kang matakot sumikat.
Huwag kang matakot maging totoo. Sa bawat hakbang na tapat at puno ng tapang, ikaw ay lumalapit sa bersyon ng sarili mong mas totoo, mas matatag, at mas may direksyon. Huwag mong kalimutan ang iyong tunay na halaga. Ikaw ay nilikhang may layunin at ngayon, panahon na upang ipamuhay mo ito. Patuloy mong ipaglaban ang kabutihan. Patuloy kang magmahal kahit masakit. Patuloy mong ipagdiwang ang bawat tagumpay, maliit man o malaki. Patuloy kang manalig, hindi lang sa iba, kundi higit sa lahat, sa iyong sarili. Sa pagsapit ng gabi, yakapin mo ang kapayapaan at katahimikan, dala-dala ang kaalaman na isa kang nilikhang may lakas, may halaga, at may liwanag na kailanmay hindi matitinag. Ito ang araw ng iyong pagbubukas sa sarili, sa posibilidad, at sa bagong umaga. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.